Tinanong ko yung auditor sa Region 10. Alam mo ba kako yung pinagtayuan kako ng lupa dyan eh. Hindi naman pag-aari kako ng Ozamiz City. Bago kayo magtatayo, dapat hindi ba yung titulo nasa inyo na? Eh, kasi po kanya, nabigyan po kami ng writ of possession. Iba po yung writ of possession sa titulo. So tinanong ko po yung COA. Mr. Chair, sabi ko, oh, Mr. COA, alam mo ba kako nung itinatayo yung ano na yan, eh, hindi pa titulado sa pangalan ng LGU. Kasagot-sagot naman niya, Mr. Chair, hindi po. Ba't kako hindi mo alam? Eh, post-audit po kami. So sa mga kapatid, malalaman mo lang pagtapos na yung project. Opo. Eh ngayon nalalaman mo na sinasabi ko na ngayon na hindi pag-aari ng Ozamiz City, anong gagawin mo? Ay, wala po akong magagawa kasi post-audit po kami. O, saan tayo mangyari? Saan po tayo pupunta pag gano'n? Munisipyo ng San Simon. Isipin po ninyo, San Simon. Yung isang barangay na kung tawagin ay San Miguel. Ay, alam po ni Mr. Chair, kasama po ako ron eh. Agricultural land. Nagtayo po siya ng resort. Yung mayor, ganun, magtatayo ka ba ng <laughs> resort sa agricultural? Pagkatapos, wala siyang building permit. Isang araw, gigising po tayo. Wala na po tayong pagtatamnan sapagkat naging subdivision na po lahat.
Congressman Marcoleta is correct that LRA has no jurisdiction in regards to conversion of properties, no, from agricultural to other use. Senator Marcoleta, you are now recognized.
Thank you, Mr. Chair. With the little information I got in relation to the subject matter of the inquiry, what I know, if the municipality is a third-class municipality, I think 10% of the land area is the cap. That is the limit of reclassification. I know this because you will also recall when we investigated the municipality of San Simon, Pampanga. The land area of San Simon, Pampanga is about 4,230 hectares. So 10% should be 423. But what they reclassified so far is already 700 hectares. Yan po yung, I think whatever lapses that this municipality may have done, it will pale in comparison with that particular municipality in Pampanga. Ganun din po sa Mexico. Hindi ko po alam kung magkano sa fourth class, baka 5%.
So ang makikita lang natin dito, kung lumampas siya ng 5%, eh medyo may problema. Pero kung halimbawa, 2% pa lang, sapagkat hindi naman sila kagaya ng San Simon, isip-isipin po, 100% nilagpasan po yung limit. Wala pong jurisdiction ng LRA eh. Doon sa reclassification, may jurisdiction dyan yung DAR. Kasi bago po ninyo ma-reclassify yan, meron pong connection, meron dapat na pag-uusap ang DAR at saka yung Department of Agriculture, lalong-lalo na po yung agricultural lands kasi meron pong irrigable at saka yung irrigated. Sa tuntunin po talagang hindi dapat i-reclassify yun, ano man ang mangyari. Kaya lang po, nakakalusot talaga. At alam ko naman sa mataas na kahoy, wala. Siguro sa mababang kahoy meron. <laughs> Mr. Chair. Ano? Tingnan po ninyo. Ang COA po kasi dapat nakakatulong kayo eh. Ang problema po kasi sa COA ngayon, Mr. Chair, ang kanilang pinananagutan ay yung post-audit. Di po ba post-audit kayo lahat? Ibig sabihin, tapos na po yung programa, tapos na yung project, doon lang kayo papasok. Kumbaga po sa project, kagaya po ng isang dati namin kasama rito, kaibigan pa ni Chairman Paduano. Akala mong gumawa ng housing project doon sa Misamis Occidental eh. Puro katarantaduhan ang pinanggalingan. O ino. O tinanong ko yung auditor sa Region 10. Alam mo ba ako yung pinagtayuan ka ako ng lupa dyan eh. Hindi naman pag-aari ka ako ng Ozamiz City. Bago kayo magtatayo, dapat hindi ba yung titulo nasa inyo na? Eh, kasi po kanya, nabigyan po kami ng writ of possession. Iba po yung writ of possession sa titulo. Magagalit po sa inyo ang COA. Kasi po ang COA, bago po, pagkatapos po yan ay natayo, titingnan niya ngayon pati titulo. Paano po kung malalaman ng COA ngayon, pinagtayuan ninyo eh, meron pa palang kaso hanggang umabot na ng Korte Suprema. Sino ngayon ang may-ari ka yung tinayo yung building na yan? So tinanong ko po yung COA. Mr. Chair, sabi ko, oh, Mr. COA, alam mo ba ako nung itinatayo yung ano na yan, eh, hindi pa titulado sa pangalan ng LGU. Kasagot-sagot naman niya, Mr. Chair, hindi po. Ba't ka ako hindi mo alam? Eh, post-audit po kami. So sa mga kapatid, malalaman mo lang pagtapos na yung project. Opo. Eh ngayon nalalaman mo na sinasabi ko na ngayon na hindi pag-aari ng Ozamiz City, anong gagawin mo?
May wala po akong magagawa kasi post-audit po kami. O, saan tayo mangyari? Saan po tayo pupunta pag gano'n? Dapat po kasi, may pagkakataon gamitin po niyo yung pre-audit. Meron naman kayong circular na pre-audit, pwedeng gamitin. Itinanggi nyo lang eh. Parang sinuppress nyo lang. Pero meron po kayong circular. Sa maraming pagkakataon, dapat pre-audit, lalo na po yung medyo kahina-hinala. Hindi po ba kaya ko yung mag-audit? Pag nakita nyo po yung mga expenses or expenditures na tinatagurian yung IU, EEU. O, alam po ninyo yung IU, EEU, di ba? Madam Goa? Ano po yung I? IU, EEU. Ano yung I? Irregular. O yung U? Ha? Ano po?
Unnecessary.
O, dapat memorize I, U, E, E, O. Isang E. Ano po yung E?
Extravagant.
O, another E.
Excessive.
O, another U.
Unconscionable.
O, yan. I, U, E, E, U. Dapat binabantayan po natin. Dito po nakikita ko wala pong I, U, E, E, U dito eh. Maaaring may lapses ng konti sapagkat hindi naman po lahat ay maaaring perpekto. Kasi perpekto lang ang <laughs> perpekto sa atin. Dapat nakakatulong po kayo lahat. Dapat mahigpit talaga. Alam mo, Mr. Chair, sa bansang Israel, palibasa maliit yung kanilang bansa, mas malaki naman tayo. Doon po sa bansang Israel, kapag ka po yung lupa ay dedicated sa pagtatanim, kahit anong mangyari, hindi nila papalitan yung habang buhay pong tinatamnan yun. Eh tayo po, meron tayong, ba't naalala po ninyo, 1992, meron po bang taga-DA dito? Mr. Chair, may taga-DA?
Wala ta, wala.
1992 po, naalala po niyo yung Fisheries and Agricultural Modernization Act na doon sinabi, kailangan dedicated po yung pagtatamnan natin in order for us to secure food sufficiency, if not food security. Ah, hindi po eh. May mga mayayaman po may subdivision dyan. Kilala po ninyo, di ba? Puro subdivision. Samantalang, tingnan po ninyo doon sa isang, yun nga po, yung sinasabi ko sa munisipyo ng San Simon. Isipin po ninyo, San Simon. Yung isang barangay na kung tawagin ay San Miguel. Ay, alam po ni Mr. Chair, kasama po ako ron eh. Agricultural land. Nagtayo po siya ng resort. Yung mayor, ganun, magtatayo ka ba ng <laughs> resort sa agricultural? Pagkatapos, wala siyang building permit.
Kaya yung mga ginawa po niyo, may mga building permit yan. Tsaka kailangan po yung nung nireclassify niyo, sumunod po kayo sa tuntunin. Alam ko po, meron kayo. Eh pero yung sa San Simon, wala pong building permit yung resort. Tapos tinanong ko po yung building official, anong gagawin mo? Hindi siya kako kumuha ng building permit. Eh, no-notify ko po na sisirain ko po yung ano, pasisira ko po. Gagawin mo. Gagawin ko po. Ayan po, 3 buwan na nakararaan nung nag-hearing kami. Hanggang ngayon po, nakatayo pa po. O eh, COA. Wala naman palang COA ng Region 3, Region 4 pala. Ito po yung nangyayari sa atin. Kaya po, Mr. Chair, kayo na po ang manguna. Kailangan po ang COA at saka yung DAR at yung LGU, Department of Local Government, magkaisa po para masuri nating mabuti kung paano nire-reclassify para hindi po makompromise yung ating agriculture. Isang araw gigising po tayo. Wala na po tayong pagtatamnan sapagkat naging subdivision na po lahat. Tingnan po sa Baliwag, tingnan po ninyo nangyari. Ang Baliwag, rice basket po yan. Ngayon, puro subdivision na po lahat. So, pinag-aawayan pati yung tubig ng Angat. Naku, tahaba lang tayo. Mr. Chair, maraming salamat sa iyo.
Thank you, Congressman.
Parang napakabait mo ngayon, ah.
Hindi, binibigyan nga kita eh. Kasi you're the first to arrive eh.
Kaya nga mabait ka eh.
Thank you, Senator Marcoleta. COA, please take note of that observation. Ha? Kasi nung last hearing, malinaw po, well, in fact, the mayor and the vice mayor admitted, may problema sila dun sa purchase of property because of all those requirements. And that should be part of your audit. Diba, hindi ba kasama doon sa audit nyo? Yung purchase of properties, donation of properties, all properties being owned by the local government or any agencies. Di ba kasama yun dapat, COA? COA? Anybody from COA can answer that? COA, in all audits that you undertake.
Yes, Your Honor.
Kasama. Now, Congressman Marcoleta is correct that LRA has no jurisdiction in regards to conversion of properties, no, from agricultural to other use.